Okay mga boss, magandang hapon sa inyong lahat. Isisingit ko tong uh, video na to kasi matagal-tagal na rin ako hindi nakakapag-upload, ano? At isa pa, marami nagtatanong sa akin, no? Uh, sa darating na holidays, uh, holidays, no? Proclamation number three five nine, pag-uusapan natin ano ba ang mga naging treatment o magiging treatment ng um, special holidays na to, no? Yung uh, this coming October thirty and November one and two. Okay? Pero bago yan mga boss, uh, intro muna tayo.
Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Okay, wala na patumpik-tumpik pa. Sa mga nagtatanong, maraming salamat sa inyo. Iniipon ko lang po yung mga tanong po ninyo at uh, para po hindi ko na sa isa-isahing sasagutin sa aking chat box, sa mga comment sa akin sa YouTube channel. Pasensya na po, yung iba po hindi ko po nasasagot kagad, pero pagka napadaan po ako dun sa aking uh, channel, no, uh, sinasagot ko po lahat yon isa-isa. This time, no, uh, masyadong in demand yung ating queries kasi nga uh, marami nagtatanong ano ba ang rights ng employer pagka hindi ka pinag-file ng leave, no, prior to thirty and prior to November one. So sasagutin natin yan. Uh, for your information, uh, Proclamation number three five nine, special non-working holidays throughout the country, October thirty and one and two. So malinaw po dapat yan, special holiday. So, ibig sabihin, pag pumasok po kayo on that day, uh, may kaukulang premium po kayo na thirty percent. Uh, ibig sabihin, pag uh, pumasok kayo sa election day, meron kayong thirty percent. For example, October thirty, boboto kayo. Uh, apat na oras lang ang ipapasok nyo, half day lang kayo. Yung kalahati ng inyong sweldo, mumultiply nyo sa one point three. Yun po yung magiging uh, kaukulang sweldo nyo on that day. Uh, same thing with the November one and November two. So, pag pumasok kayo on that day, may additional thirty percent. Paano po yun? So, kung halimbawa, uh, whole day kayo pumasok, so six hundred ten times one point three. Ganun lang po. Sa mga nagtatanong naman, mga boss, kung kailangan daw mag-file ng leave uh, before the October thirty and November one, hindi po, no? Kasi ang filing of uh, leave ng, ng before, no, is kailangan legal holiday lang po, kagaya ng December twenty-five. Pero ang special holiday, mga boss, hindi po yan pinapile before the holiday kasi nga special holiday yan. So, consider po kayo na no work, no pay. Okay? Ngayon, uh, paano ba mako-consider na paid po kahit special holidays, no?
Uh, yung mga nakaraang video ko, no, nag-, naglabas na ako ng video tungkol dyan, na kung gumagamit kayo ng fixed factor, no? For example, uh, three hundred sixty-five, no, all days paid, even if unwork, wala na pong ruling ng uh, before the holiday doon kasi nga, all days paid, even if unwork during your rest days and all holidays, syempre. So, three sixty-five, di ba, we have three sixty-five days in a year. So, meron po tayong, again, meron tayong daily na tatlong category, no? Yung from Monday to Sunday, usually sa mga security guards, nangyayari po yan, that they are obliged to work uh, on their uh, rest days, no? Seven days a week. Provided na may kaukulang premium po yun, mas mataas po yun, no? Kasi uh, covered na lahat yung premium ng holiday, ng rest day, tsaka ng special holidays. So, mas mataas po yun. Meron naman tayong daily paid uh, earners na three hundred thirteen, yung Monday to Saturday na, which is six days a week. So, three hundred thirteen, ang covered yan na special holidays. Kung matatandaan nyo, nagdagdag po tayo ng December eight, no? Dati ang uh, covered lang po ng uh, integrated lang na special holidays na mako-consider as paid po is yung November one, uh, August twenty-one, December thirty-one. Pero ngayon nadagdagan po ng December eight, kaya bali apat na po yung special holidays na kinukonsidered paid kung gumagamit kayo ng fixed factor. Kasi kaya ako sinasabing guma- kung gumagamit kayo, kasi nga ang fixed factor po is hindi mandated by law, no? The employer has uh, the option to whether to use the fixed factor or using the the below, no? Yung Monday to Friday, uh, two six one, pwede silang gumamit na mas mababa doon. So kung mas gumamit sila ng mas mababa doon, hindi po mahahagip yung apat na special holidays, yung August twenty-one, November one, and uh, December thirty-one and December eight, hindi mahagip yan. So you will be considered as no work, no pay, actual work rendered lang talaga. Pero na lang kung papasukin kayo sa mga uh, araw na yan, ano? So, yun po ang ibig ko sabihin. So, quick lang naman, naman to mga boss, no? Uh, polishing lang to kasi ang dami ko na po nilabas na video, no, regarding sa holiday rules, no? Holiday payment, no? Paano ba binabayaran ng special holidays? Kailangan bang pumasok ka before the holiday? Before the special holidays? So, hindi po. Mako-consider as no work, no pay talaga. Kagaya niyan, dineclared yung October thirty, no, ng Malacanang, eh, additional special holidays yan. So, no work, no, no pay talaga yan. Pero lang sa mga monthly paid earners na gumagamit ng three hundred sixty-five. So, tatatandaan nyo lang po paano ka makamabayaran ng uh, legal holiday o ng special holidays kapag gumagamit kayo ng three hundred sixty-five days, no? Pero kung hindi, eh, consider as no work, no pay. Kung gumagamit kayo ng three hundred thirteen, yung Monday to Saturday, na hindi binabayaran ng linggo, integrated po doon yung apat na holiday. Ulitin ko po ulit, apat na special holiday, ulitin ko ulit, uh, August twenty-one, November one, December eight, and December thirty-one. Okay? That's all for now, mga boss. So, siningit ko lang para at least so, may mga sa mga nagtatanong, mga, ang dami naman po nagtatanong sa akin sa itong mga darating kasi na uh, long weekend holidays, no? Uh, very in demand po yung que-, yung queries kasi nga uh, long weekend holidays yan. So uulitin ko para hindi po kayo malito, November one may bayad po yan kung naka-integrate po yan dun sa factor na ginagamit. However, kung hindi kayo, kung gumagamit kayo ng two hundred sixty-one days, no, in a year below, no, two sixty-one below, hindi po makakover than November one. Therefore, yung December eight, November one, August twenty-one, and December thirty-one are considered no work, no pay. Okay? So sana po malinaw po sa lahat mga boss. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik kahit na, uh, bihira lang po ako makapag-upload ng uh, video, pero andyan pa rin kayo tumatangkilik sa aking video. Maraming maraming salamat and mabuhay po tayong lahat and happy long weekends. Bye-bye!